Ito, subukan ko tumawag habang kung umaga office hours. Tignan ko kung makakakontak na ako. Ako, ang tagal. Speaker ko muna. Habang nagagawa ako.
Tumawag si Ruby Rose sa 8888 para ireklamo ang Social Security System dahil hindi pa rin niya nakukuha ang kanyang SSS ID. Pero mahigit 15 minuto bago may sumagot sa kanya.
Merong IVR or interactive voice response. Kapag narinig na po nila yung queue, ibig sabihin nakapasok na po sila sa IVR. So meron pong queuing yon. Okay? Isipin po natin isang tubo yan. So nandyan po lahat ng tawag na nakapasok. At yung agents po ngayon, 25 po itong agents na to in 3 shifts. Isa-isa pong pumapasok yan sa kanila. Pag natapos na po yung resolution, out, pasok na naman. Out, pasok na naman.
Good morning, Hotline 88. Ano po ang kanilang full name, ma'am?
Ruby Rose Vizcara. Papatulong sana ako sa inyo i-follow up yung ID ko sa SSS, ma'am.
Hindi natugunan ang problema ni Ruby Rose. Mga problema tungkol sa katiwalian lang daw kasi ang hawak ng 8888.
15 minutes sa pag-aantay ko, wala din pala mangyayari. Hindi rin pala ako matutulungan ng 888. Ang sabi nila, pagsagot pa lang, ano lang daw sa corruption yung ina-assist nila regarding sa mga corruption cases lang.
Bali siya po yung nagpaparenta, sir, si Mr. Herbert.
Pero ayon sa Civil Service Commission, dapat natugunan ng hotline 8888 ang problema ni Ruby Rose.
Ang mga tinatanggap natin sa hotline 8888, yung mga complaints, no, involving corruption at slow process sa serbisyo na ipinagkakaloob ng pamahalaan.
Iniimbestigahan na ng CSC ang pangyayari. Pinayuhan si Ruby Rose ng operator na direktang tumawag sa SSS. Sinubukan naman ito ni Ruby Rose.
Ngayon, susubukan kong tumawag dun sa hotline number ng SSS. So, 920-6446 hanggang 55. So, busy ang 920-6446. Susubukan ko naman yung 47.
Sa 9 na SSS hotline numbers na tinawagan ni Ruby Rose, wala siyang nakausap.
So, sinubukan kong tawagan yung hotline number ng SSS na from 920-6446 to 55. Inisa-isa ko silang tinawagan, pero wala.
Busy lahat ang linya nila.
Yung hotline kasi namin, it's operational 24 hours, 5 days a week, Monday to Friday. So, yun nga, ang dami kasi talaga naming miyembro.
September 2015 nang mag-apply si Ruby Rose ng SSS ID. Ayon sa SSS, isang buwan lang ay maipadadala na sa kanya ang ID. Pero isang taon na, wala pa ring ID si Ruby Rose.
Number one pa rin po yung SSS or Social Security System dun po sa mga tawag na tinatanggap namin. Pumapangalawa po ang local government unit, specifically po ang LGU Manila at LGU Quezon City. At pangatlo po ang LTO pa rin o ang Land Transportation Office.
Balak gamitin ni Ruby Rose ang ID sa pagkuha ng perang padala ng asawang nasa ibang bansa.
Hindi ako makakuha ng sa remittance nga. Kung hindi lang ako kilala na dun sa pinagkukuhanan ko, hindi ako makaka-release ng pera.
Kaya ang budget ni Ruby Rose apektado.
Pag hindi ka nagapagbayad ng ano, no permit sa exam. So ngayon, sa nade-delay, kaya nagpo-promissory kami. Nagkakaroon pa ako ng ano sa school.